Mga ka-sports, grabe! May bagong pinag-uusapang super rookie sa N C A A, ang six foot four Fil-Am na si Anjanti Miller ng San Beda Red Lions. At napakadaming fans ang nagsasabing parang si Jordan Clarkson daw ang galawan. Totoo kaya? Tara, kilalanin natin ang bagong rising star ng San Beda. Kung trip mo po ang ganitong content, paiwan ng follow at pasubscribe na din. Sa mga di pa po nakakakilala, si Anjanti Miller ay isang Filipino-American guard forward na may taas na six foot four. Bago pa man siya sumabak sa N C A A, kilala na siya bilang isang athletic scorer na may malakas na presence sa loob ng court. Lumaki siya sa Amerika kung saan hinasa niya ang kanyang skills mula sa dribbling, shooting, hanggang sa decision making. Kaya nang dumating siya sa San Beda, hindi na siya mukhang rookie, kundi isang composed at confident player na kayang makipagsabayan agad sa mga veterano. Kung mapapanood mo ang highlights ni Miller, mapapansin mo talagang may Jordan Clarkson vibes siya. Smooth ang galaw, explosive sa drive at confident sa bawat tira. Yung crossover plus pull-up jumper combo niya, halos pareho sila ng signature moves ni J C. May N B A style flair pero halatang may Filipino grit. Kumbaga Clarkson ng San Beda, may swag pero may puso sa laro. Isa pa sa napansin ng mga fans, kahit mataas ang competition sa N C A A, hindi siya natitinag. Laban kung laban.